Hello, mga kabaro, magandang araw sa lahat. At for today's video, mga kabaro, andito kami sa Villa Colmenar Resort located dito sa Naic, Cavite. At sana habang nanonood kayo ng ating video, mga kabaro, ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ayun na mga kabaro, pumasok na kami dito sa kanilang channel o kanilang portal dito sa kanilang resort. Kaya tayo na nga, mga kabaro, kung nagtatanong kayo kung magkano yung aming binayaran dito ay isolve nyo na lang, mga kabaro, yung aking sasabihin. At ay mga kabaro, pagpasok mo ay meron kang babayaran na environmental fee na 10 piso kada head ng adult. At yung bayad pala para sa kids ay 150 at yung sa adult naman ay 170. At yung cottage na nakuha namin, yung mayroong lamesa tsaka upuan kanina, mga kabaro, yung nakita nyo, ayan mga kabaro, ay 400 pesos. Ayan mga kabaro, pakisolve na lang po kung magkano lahat yung aming nabayaran kasi mahina ako sa matematika. At ayan mga kabaro, andito na kami. Ayun, kitang-kita niyo mga kabaro, napakaganda at napakalawak ng kanilang resort dito. At meron po silang limang swimming pools, mga kabaro. Meron silang 2 feet, 3 feet, 4 feet, at saka 8 feet, mga kabaro. Ayan na, tingnan nyo. Welcome to Villa Colmenar, mga kabaro. At yung kanilang tubig pala dito ay galing sa ilog, mga kabaro. Ewan ko kung anong tawag dyan. Spring water ba yan, mga kabaro? O ano yung tawag, mga kabaro? Paki-comment na lang, mga kabaro, kung ano po yung tawag dyan. Pero yung nakalagay, mga kabaro, sa kanilang resort, sa page ay spring water. Kaya baka spring water, mga kabaro, yung tawag dito. At ayun mga kabaro, tignan niyo yung place, napakaganda. At maswerte mga kabaro kasi kunti lang po yung taong nakapunta yun dito, hindi dagsaan yung tao at hindi crowded, mga kabaro. At makakaligo tayo ng maayos, mga kabaro. At syempre, kahit mainit, mga kabaro, ang panahon, meron dito mga area yan. Katulad yan mga kabaro, naliligo kami. Hindi po siya mainit. Grabe, sulit na sulit. At ang tubig dito mga kabaro, grabe. Parang mayroong yelo, mga kabaro. Sobrang lamig. Grabe, sobra talaga. Pero mga after 5 minutes, matotolerate na rin ng body niyo mga kabaro yung tubig at ayos na ayos na. Tignan niyo ba naman yung aking dalawang chikiting. Tuwang-tuwa sa paliligo. Ayan mga kabaro, ayaw na magpaawat at ayaw na umalis mga kabaro na isa kong bunso. Ayan o. Ayan o, ayaw na umalis. O, ah, grabe. Swimming na swimming na siya mga kabaro. At yung isa kong anak, yan, may toy gun pa siya mga kabaro. Water gun na pinaglalaruan. Kaya mga kabaro, ang cute-cute ng aming bunso. Ayan, no, grabe. Ayan yung kanyang hilig, maliligo palagi sa CR mga kabaro. Yung aming balde, ginagawa laging swimming pool. Kaya ayan, Dinala namin sa totoong swimming pool, mga kabaro, grabe. At ang tubig pala dito, mga kabaro, grabe, sobrang sulit, overflowing. Hindi po siya madumi, mga kabaro, kasi agos lang po siya ng agos, mga kabaro. Palaging bago yung tubig nila dito, grabe, sulit na sulit. At ayan na nga, mga kabaro, tapos na kami mag-swimming. Pauwi na kami. Ayan, mga kabaro, nag-donut muna si Bunso kasi gutom na gutom na, pagod na pagod na sa kakalangoy. Ayan, mga kabaro, salamat sa panonood nyo. At sa susunod natin na video, magkita-kita tayo ulit. Thank you, thank you for your watching. God bless. Bye-bye.